Good morning, good morning, good morning! Ay, it's Monday time. Magandang magandang umaga doon sa ating mga taga-subaybay. Ha, batiin ko lang muna yung ating mga OFW, yung mga bagong bayani na sinasabi nating mga eka nga eh, mga kababayan nating nagpapakahirap, ha, pawis, dugo, ang puhunan sa iba't ibang lugar ng mundong ito. Ha, especially dyan po sa lugar ng Hong Kong at Middle East. Yan ang pinakamaraming OFW ng ating mga kababayan. Ha? At binabati ko rin po ang lahat ng mga eka nga, overseas Filipino workers ng Saudi Arabia. Ha, yung ating mga kababayan ng mga eka nga eh, mga construction worker. Yan. Alam ko na medyo nag-uumpisa na. Ha? Nag-uumpisa na yung init ng panahon dyan sa Saudi Arabia. Pero ang pinagtatakan ko naman, abay, biglang inulan, no ha? Biglang inulan ang nasabing bansa at nagkaroon ng baha. Ha? Isipin mo 'yon. Ha? Sa tagal-tagal ng panahon, hindi inuulan, hindi binabaha. Pero ngayon, abay na, huwag mo sabihin hindi ka naniniwala ngayon sa climate change. Di ba, Sir Chot? Oh. Ngayon, may climate change na sinasabi. Sapagkat yung hindi inuulan, inuulan na. At yung hindi binabaha, binabaha na. Oh. Di ba? Ito lang mga nagdaang araw, eh umulan din ng yelo, no, sa lugar ng Quezon City. Oh, yung maliliit na butil pero <laughs> eka nga, siyempre yung ano nun eh, yung feedback galing sa taas, mabilis ang baba nun. Oh, di ba? Pero anyway, ay binabati ko muna yung aming boss na si ang aming president na walang iba kundi si Attorney Wilfred Elizalde, at ganun din po ang aming OIC na walang iba kundi si Tita Mel Elizalde, at siyempre ang assistant from the president na walang iba kundi si Sir Chot na lagi naming kasama dito po sa aming studio. Ayun. At ang una nating tatalakayin eh ito pong nagiging usapin, no ha? Nagiging usapin sa Senado, nako eh napakarami na.
No? Hindi na po natatapos yung ano eh, hindi na po natatapos yung mga usapin. Ha, mga investigasyon. Ang tanong, puro na lang ba tayo investigasyon? Ha? Oh. Sabi ni Nilda Contado. Ayun. Good morning po, sir. Umpisa na po 'yan, sir. Tama po. Ah, tama po. Oh, yun. Tama po, sir. Oh, di ba? Umpisa na yung ano eh, yung sinasabing climate change. Ah? Oh, sabi niya nanonood po si Nilda from Laguna. Ayun, oh, nako. Oh, magandang magandang umaga diyan sa mga taga Laguna, ha. Ha, sa Laguna si Nilda. Magandang magandang umaga. Ha? Oh, talagang kasi kung inyo mapapansin, talagang doon na nag-uumpisa, no? Doon na nag-uumpisa yung sinasabing climate change. Pero bago yan, dahil nga nag-uumpisa na po yung sinasabing usapin dito kay Tarlac Mayor Alice Guo, ba? Ay ginagaguo yata tayo. <laughs> Ginagao yata tayo nito. Abay, bigyan ko lang muna kayo ng ilang pagsubaybay sapagkat ito'y nag-uumpisa na po eh, ha?
Thank you, Comsec, and thank you, resource persons. Kung pwede pong makapagtanong una sa PAOCC, since kayo po yung nag-conduct nung raid doon sa Bamban. Could you please give the committee a short presentation of your key findings in that raid?
Ayun, ang nagsasalita po ngayon ay walang iba kundi si Senadora Risa Hontiveros.
So the chair acknowledges Dr.
Ha? Para doon kay Mayor
Casio.
We prepared a PowerPoint presentation that we gave to the committee earlier on.
Guo.
May I ask
Could we just know how many minutes long it is?
I could probably do it in 5 minutes, ma'am. I'll just skip through the most important parts.
Please proceed. Please proceed.
Three slides. Skip that one. So that's the compound. Okay. So, ma'am, can we proceed to the next slide? Basically, Zun Yuan, as per the documents we obtained from PAGCOR, is only licensed to operate on the second, third, and fourth floors of that building, A1 building, the admin building of Baofu compound. But we were able to obtain a warrant for the entire compound, 36 buildings, and thankfully, we were able to do that because
Isipin ninyo, di ba? 36 building, ha? Ang tinayo ni Mayor Guo. Ha? Pero ang sinasabing kinikita ay 1.2 million lamang.
Saan ka naman nagkukuha ng ganyang karaming pera? Di ba? 36 building ang tinayo mo dyan sa Tarlac, sa Bamban. Ha? Good morning po, watching from Quezon City. Ha, si Teodora Billato. Ayun, nanonood. At syempre, si Vilma Luela, watching from Nueva Vizcaya. Uy, ha? O, si Ate Wilma. O, Luela. Nanonood siya. Naku, napakalayo naman, di ba? Nueva Vizcaya. Isipin mo, yung ating programa nakakarating na Nueva Vizcaya. Region 1 yan. Ha? At syempre, yes po, sir. Sabi ni Nilda. Region 2. Sorry, Region 2. Region 2. Yes po, sir. Kalikasan po talaga, sir. O, sa totoo lamang. Di ba? O, isipin ninyo, di ba? 36 building.
Yes?
No, ma'am, that was the Vietnamese witness.
Alright.
Then these are the villas that was stated earlier on by the good Senator Gatchalian. If I'm not mistaken, yeah, he is correct. There would be around 14 villas thereabouts, and 3 of the villas are interconnected by tunnels. And there is a large, I would say, Olympic-sized swimming pool therein. And under one of the villa, in the most sophisticated villa, would be a multi-million peso worth of a wine cellar.
Nako.
We had the cellar inventoried and we closed it to ensure that it would not be pilfered.
Bakit may tunnels? Bakit kailangan ng tunnels sa villas?
In our initial investigation, ma'am, we found that there is an actual...
Oh, nakita nyo na, di ba? Malinaw na malinaw, doon sa mga 36 building, may mga tunnel. Ha? Bakit ang tanong, bakit meron tunnel? Ha? Siguro, pag nireid yung kabila, takbuhan sa tunnel, pasok sa kabila. Ha? Para kayong mga Hapon, ha? <laughs> Noong panahon kasi ng Hapon, eh, gano'n na gano'n ang sistema. Di ba? Pag dumarating ang mga Amerikano, pasok sa tunnel, lusot sa kabila. Di ba? Talaga naman, oo. Ano ka ba naman, Mayor? Ha? Pilipino ka ba talaga o chikwa ka? Ha?
Pero itong apat na Chinese nationals, nung una, doon nagtago sa panic room. But later, nung lumabas sila, doon nyo sila nadakip.
Opo. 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 Can we proceed, please? Ito po yung insidente that led to the application of the warrant. This is the video that we prepared. This is Mr. Than Minh Duc. He's a Vietnamese national. Can we play the video, please?
Please note, sandali po, please move back to the previous slide. Paki-suspend muna yung pag-play ng video.
No.
Isipin mo, napakadaming ano, bawat lugar merong tunnel. Ha? Bawat lugar merong tunnel. Ha? Ang tanong, sana, ito lang po panawagan, ha? Ito lang panawagan ng programang ito na Alerto Balita. Sana matapos yung imbestigasyon, malaman ang katotohanan at kung sino yung dapat parusahan, eh parusahan nyo na, at kung sino yung kasabwat, dapat nyo na rin bigyan ng kaso. Di ba? O sabi ni Nilda, kaya nga mga kababayan ko, ha, ito po, nakita mo, nagdadalawang ano na tayo eh, nagdadalawang usapin. Isang sa climate change at saka isa dito kay Tarlac Bamban Mayor Alice Guo. Ha? Eh sabi ni Kanilda, kaya nga kabayan ko, magpray na lang pa tayo upang maligtas tayong lahat sa buong mundo. Ha? Kaya po magkaisa na tayong lahat. O yun, ha? Eh paano po tayo magkakaisa kung meron namang isang kawatan na mayor na merong ganitong sistema? Ha?
On the 26th of February from a pastor who was a friend of that Filipino-American national, and he informed us of the presence of Mr. Duke Danny. I arrived at the compound on the 28th of February to retrieve Mr. Duke, and I brought him to Manila where we kept him in our safe house. Okay. Mr. Danny intimated to us that he was being asked to sign an undertaking, an affidavit of undertaking, that he was not harmed, that he left the compound at his own volition.
Sinong nagpapapirma sa kanya ng ganyang affidavit?
He intimated to us that certain police officers were asking him to sign the said document.
Uniformed police officers?
According to Mr. Duke.
Nako, eto pa, ayan na.
We'll ask that of the...
But when we arrived at the area, no said police officers were present.
Nagsasalita na. Nagtuturo na.
Only Mr. Duke and the Filipino American national was there.
<laughs> Oh. Sige.
Let us continue, please. Likewise, we were able to get hold of a plane ticket. He was being forced to leave the Philippines on February 27 or 28, a paid Cebu Pacific ticket.
Galing po kanino yung ticket?
Apparently, according to Mr. Duke, it came from Zun Yuan. Ito po yun.
Then on March 1, the commission likewise received a request from the Malaysian embassy of another national who was being held against his will inside Zun Yuan.
So kung hindi po ako nagkakamali, ito pong sistemang ito na iniimbestigahan ngayon, ito po yung isang Vietnamese to, kung hindi ako nagkakamali, Vietnamese ito na tumakas dito sa sistemang ito. Ha? Abay, tingin ko mukhang magkakaroon pa ng ano rito. Nako, talaga naman. Sige, pakinggan pa natin uli.
So by March 1, the Vietnamese embassy and the Malaysian embassy were already requesting the assistance for their two nationals, ma'am. This is the Malaysian national. He is now standing as a witness. He is being kept on safeguard. Can we proceed, please? So these are some of the pictures that were sent by the Malaysian national to his embassy that served as our basis to apply for the warrant, ma'am.
Isang Vietnamese, isang Malaysian national.
Let us proceed na po doon sa slides. So nakuha nga po tayo ng warrant as this is public knowledge by now. So if we may proceed to the next slides because there are some other important issues that may not have been seen by our Madam Chair. So ito nga po yung minention ni Senator Gatchalian. The Chinese embassy informed us that in that particular Zun Yuan Technology are 6 fugitives from their territory.
Nako. Oh. Oh, di ba tama tayo? Ha? Anim na pugante, ha? Anim na pugante ang nakuha diyan mismo sa Bamban Tarlac, nagtatrabaho galing China. Oh. Sabi, oh, di ba tinalakay po namin yan? Tinalakay po namin yan. Ha? Tinalakay po namin yan ng aming assistant from the president dito po sa aming programang Alerto Balita na kung hindi ako nagkakamali, baka yung mga Chinese na nandiyan dyan, eh ilan sa mga pugante galing ng China. Eh lalo nagkaroon na nga ng sistema. Nagkatotoo na ngayon. Di po ba? Oh. Si Aling Nilda nanonood from Laguna, Pakil. Ayun, oh, malapit ito sa Siniloan. Ha? Malapit sa Siniloan to si Aling Nilda. Ha? Oh. Di ba? Anim. Ha? Anim na pugante na galing China, nagtatrabaho diyan sa Pogo, diyan sa Bamban Tarlac.
May mga script po ng mga scamming.
And the usual that we see in almost all of the raided POGOs, multiple rows of Androids and iPhones that seems to be receptacles receiving cell phones ng kung anumang scamming activities nila. Can we proceed, please? Patuloy po, yan po yung mga nakikita natin. Those are actual videos of Bamban. Ito na po, yeah, thank you. Let us proceed po. Ito na yung actual cases that we were able to file. So we filed human trafficking and serious illegal detention cases po against 8 nationals, including 1 Filipino national. Next slide po. Ito pong foreign nationals po na natuluyan po ang kanilang kaso, with the exception of Miss Milo, yung Filipino national for further investigation po sa kakulangan ng ebidensya.
Oh, meron kasamang isang Pilipino. Ha? Si Maybelline Milo.
Tuloy po natin. At inamenda po natin ang information to include
Kasi sa totoo lamang po, ang trabaho po kasi, ito mali, ito, correct me if I'm wrong. Ha? Ang trabaho po kasi ng mga taong ito, nitong mga Chinese national na to, mga Pilipino ang kukunin para hindi halata yung kanilang ginagawa. Aaluan nila ng mga Pilipina, hahaluan nila ng mga Pilipino, ha? Para magtuloy-tuloy yung kanilang mga trabaho ng mga bugok na Chino na to. Ha? Para nga ika naman, malinis, di ba? Katulad na lang na sinasabi ni Mayor, ni Mayora, ha? Ito, ginagaguo tayo nito eh. Ha? Ginagaguo. Tama ba? <laughs> Ha? Ito si Mayor, ginagaguo tayo nito. Ha? Kasi tama-tama, guo eh. Di ba? Oh. Eh di dagdagan mo na, ginagaguo. Di ba? Ginagaguo tayo nito. Yan po ang katotohanan nito. Kaya nga ang pinaka ano nito, kaya nga ang pinaka the best nito. Pag-aralan yung maigi, no? Total magaling, alam mo, sa totoo lamang ay tiwala, no? Tiwala ako kay Senador Gatchalian, Win Gatchalian, kay Senadora Risa Hontiveros. Kung talagang ito po ay pwedeng maging mayor o hindi naman, abay wag nyo na pagtagalin. No? Pababain nyo na sa kaso. Ha? Sabi nga ni Kanilda, sabi ni Aling Nilda, "Sir, dapat yung mga yan, baka patuloy pa yan magasik ng hindi maganda dito sa ating bansa." Tama. Tama. O, di ba? Maski naman sinong Pilipino makakapag-isip ng ganong sistema sapagkat hindi nila alam kung ano ang ginagalawan ng mga bugok na Chinese na to. Oh.
Di ba? Kaya nga po ako nagtataka kung bakit. Alam mo, kailangan talaga. Ha? Sabi nga ni Kanilda, dapat huwag kayong magtiwala dyan. Tama. Pero sa totoo lamang, ang ginagawa po kasi ng mga taong ito, inaaluan nila ng mga Pilipino at Pilipino na nagtatrabaho. Alam nyo naman po tayo rito sa atin, almost milyon ang walang trabaho. Kaya kinakagat nila yan dahil maganda ang sahod, maganda ang bigayan, maganda ang siguro mga benepisyo na binibigay nila para lang makapagtrabaho ka sa sinasabing POGO. Pero ang totoo, ha? Oh, ang totoo lamang, wala pong POGO sa bansang China. Dito lang sa Pilipinas meron. Oh. Yun po ang totoo nun. Kaya tama din yung sinasabi ni sinasabi ni Aling Nilda. Mahirap magtiwala. Pero ang pinagtatakan ko naman, no? Ang pinagtatakan ko kung ano yung kung ano ang ginawa nito at bakit ito nakapasok sa COMELEC at nabigyan ng COC, ng Certificate of Candidacy at nanalo bilang isang mayor. Na ang totoo, wala pong alam, hindi alam kung saan nagtapos, hindi alam kung anong eskwelahan, walang alam kung hindi ang tanong, hindi ko po alam, Your Honor. Di ba? Oh, pag sinagot mo, pag tinanong mo, at kung ano yung sasabihin mo, isa lang sinasagot. Di ko po alam, Your Honor. Oh, di ba? Ginagaguo tayo. Oh. <laughs> Sabi ni <laughs> Nilda, ipadistero na yan, pauwi na sa kanilang lugar. <laughs> Tama po, sir. Sige, distero na. <laughs> Oh, di ba? Gaano ba? Di ba? Gaano ba? Alam ko kasi, ito sa totoo lamang, ako po, tiwala po ako sa kakayahan. Tiwala po ako sa katalinuhan. Tiwala po ako sa kagalingan ng bawat Pilipino sa buong mundo. Kaya nga po tayo, di ba? Kaya nga po tayo inaangaan. Lalong-lalo na po sa Middle East, number 1 ang Pilipino. Kung ibabalik ko po yung mga dating mga nakaraang sistema, ang Pilipino ang pinakamagaling. Ha? Bakit kanyo? Eh kung hindi po sa mga Pilipinong ito, wala pong sasakyan sa Saudi Arabia.
Di ba? Eh baka hanggang ngayon eh, doon pa rin sila sumasakay doon sa may bundok sa likod. <laughs> O, di ba? O. Kaya alam ko na magagaling ang mga Pilipino. Magagaling ang ating mga senador. Magagaling ang ating mga congressman. Ha? Magagaling ang ating ilan-ilang sa mga kababayan natin na matatalino. Ha? Pero, nawawala, ewan ko, kasi alam mo sa totoo lang, nawawala ang pagiging matalino. Ha? Nawawala ang pagiging matalino kapag ang napag-usapan si Eddie at si Pati. Ha? Eh, demonya siya Nako talaga naman, oo. Di ba? Oh. Malinaw na malinaw po yan eh. Oh. Di po ba? Kaya nga kung matutuloy man, no, kung matutuloy man yung sinasabing investigasyon na to, abay, antabayanan po ninyo at inaantabayanan po din ng programang Alerto Balita at inaantabayanan po ng inyong lingkod na si Ka Fernan Jota ang katapusan. Ha? Diba? Ang katapusan ng investigasyon, lahat ng mga iniimbestigahan diyan sa Senado. Kasi kaya nga po niluklok, di ba? Kaya po niluklok ang mga taong yan, di ba? Kaya nga po niluklok ang mga taong yan, ng mga tao, dahil tiwala, di ba? Tiwala sa kagalingan, tiwala sa talino, tiwala sa lahat ng bagay. Ha? Sabi nga ni Kanilda, tama, may utak tayo, sir. Huwag tayo patatalo sa sariling atin. O, di ba? Pero, nakakatuwa naman sapagkat nung kami po ni Sir Chot ay nagkaroon ng ano rito, yung napag-usapan namin na 100 bangka sa bawat lalawigan, abay ginamit, Sir Chot. Ginamit. O, eh di nagtalong balilong ngayon si Coast Guard, hindi niya malaman kung sino habulin niya. Di ba? Sa dami ng bangka na yon. 100 bangka patungo sa Ayungin Shoal. Hindi malaman ng China Coast Guard kung sino nga habulin niya. Di ba? Eh kung dagdagan pa kaya natin, gawin na natin 200, 300 bangka. Ha? Kasi sila, umaharang sila ng ano, naghaharang sila ng 30 barko. Ah, 200 pala, 200 barko. Ha? O di gawin naman natin 1,000 bangka. O, harangan din natin. Diba? Pero nakakatuwa. Nakakatuwa sapagkat sabi nga nung sa t-shirt ko, isang bansa, isang Pilipinas eh. Diba?
Kaya nga gusto ko, sana magkaroon na ng kalinawan, ha, kung sino ang dapat na kasuhan at dapat kasuhan. At kung sino naman itong si dapat dito tawagin dito hindi mayor eh. Dapat dito ang tawag dito, ha? O, sabi ni Florante Almoguera Dominguez, si Florante, good morning sir Fernando Ota. Hoy, good morning, good morning, ha? Good morning, nanonood po. Oy, inaano ko, kamusta ang PPTM Mac diyan po sa lugar ninyo, ha? Si Florante Dominguez. Isa po yan sa ating mga media practitioner. Ayun, ha? Isa yan sa mga media practitioner natin na eka nga patuloy na nagbibigay ng ilang impormasyon galing po sa kanilang lugar. Okay? So, kaya nga sinasabi ko, mas marami, di ba? Mas maraming bangka, tignan natin kung ano mangyayari. O, di ba? Mas marami magkakanda loko-loko, mas marami silang hahabulin. O, di ba? O. Kaya nga sabi ni Florante, o, PPT Mac Valenzuela. O, magandang magandang umaga kayo dyan at ingat-ingat din, o, ha? Ingat-ingat sa inyong pagdu-duty. Okay? Isa rin po yan si Florante sa ating mga correspondent dito sa Alerto Balita from Valenzuela, no? Isa rin po yan kasi nag-seminar yan sa ating media seminar nung araw, no? At sa ating po pagpapatuloy, oy, meron 3 minuto na lamang po tayo, ay pagpapatuloy po natin to sa araw po ng Miyerkules, yung ating pong programa, sapagkat nais ko po kasing ipaalam sa inyo na hindi po natin tatantanan. Yun, yung sabi nung nasirang Mike Enriquez, hindi natin tatantanan at hindi natin na titigilan. Ha? Lalo-lalo na po, oy, yung pong nangyari sa Bohol, ha? Si Kapitan ba? Si Kapitan ba nakauwi na? <laughs> Ha? Si Kapitan Speak, nakauwi na ba? Ha? Yung nagtayo ng ano, diyan, ng resort, diyan sa paanan ng heritage area ng Bohol, na ginawang ano, isa rin bugok na kapitan. Nakauwi na ba? Eh dapat sana maumpisa na rin po yung parang nawala na investigasyon eh. Ha? Nawala na po yung investigasyon. Eh sana po ay oh, sabi ni Nako, maraming maraming salamat po. Aling Nilda, thank you. Ang galing mo, sir. At sabi naman ni Florante, salamat Sir Fernando Ota, salute po sa inyo. Okay, God bless po you always, sir. Ingat po kayo dyan, sir. God is good all the time. Amen. Opo, ingat-ingat din po kayo, Sir Ma'am Nilda. At maraming maraming salamat po sa pagtutok ninyo sa Alerto Balita. At ganun din po sa ating mga kababayan na patuloy na umaantabay sa ating programang Alerto Balita sa araw po ng Miyerkules. Magkasama-sama po tayong muli. At hindi po natin natatantanan, no?
Kung sino po talaga yung dapat kasuhan dyan sa Captain's Peak na yan. Ha? Hindi na lang po tayo puro investigation. Eh. Parang nangyayari, investigasyon ng investigasyon, parang nakakalimutan na yung mga datihan. Eh baka mahirap po yun, no? Inuulit ko po. Inuulit ko po. Tandaan po ninyo, tiwala po ako sa kakayahan ng bawat senador at tiwala po ako sa katalinuhan ng bawat Pilipino. Ha? Yan lang po ang pagkakaalam ko. Sapagkat kung hindi po kayo iluluklok ng tao at hindi kayo boboto, ibig sabihin, wala kayong alam. Pero kayo po'y niluklok at kayo po'y nanalo, ibig sabihin, malaki ang tiwala ng bawat Pilipino sa kakayahan ng bawat senador. No? Kaya lahat yan matatalino yan. Sana po, sir, magkaroon na po ng linaw ang lahat po ng iniimbestigahan dyan sa Senado. Okay? So maraming maraming salamat po at doon po sa mga tumutok at sumubaybay sa ating programa, magkasama-sama po tayong muli sa araw po ng Miyerkules. Ito po si Fernan Jota. Oy, kasama ko po yung aking partner. Nandito po siya ngayon. Ha, nagbumisita sa ating studio. At syempre, thank you very much din sa Assistant from the President, kay Sir Chot, sa pagbibigay po sa atin ng oras para po dito sa ating programang Alerto Balita. Ito po si Fernan Jota na nagsasabing, God bless!